Okay, welcome back to my channel. At yun nga, ituturo ko sa inyo yung tamang pagkuha ng hashtag na gagamitin natin sa mga content o video na ginagawa natin para may upload natin at mas dumami ang views nito. So, tara, subukan na natin. Punta lang po kayo sa Chrome. Pagpunta nyo sa Chrome, ayan, nakaano na tayo. Ita-type nyo lang kasi dyan sa Chrome, ayan, keyword. Keyword, tools, and hashtag. Ayan. Pwede rin lagyan nyo ng YouTube. So dito, kahit anong ilagay nyo na yan, makikita nyo na rin dito kasi ayan o, ito yung ating keyword tool. So ito, i-click nyo lang yan. Pag-click nyo ng ganyan, magre-request lang siya kung para saan, kung anong platform ang ginagamit natin. So subukan natin para sa YT. Bagay YT at FB, halos ano naman yan, same lang siya sa mga hashtag na ginagamit natin. Kaya dito, ito isi-search natin kung anong hashtag yung ating content na ginagawa natin. Halimbawa, ang ilalagay natin dito, tutorial. Tutorial for YouTube o Facebook. Okay, Facebook. So, ayan. Ang una nating isi-search dyan ito, tutorial for Facebook. So, yung mga hashtag at sa keywords, ipakikita niya dito. Ibibigay niya, libre. Meron tayong mga guide dito. Ito, yan. Ito na yung mga keyword. Ayan o, keyword. Keyword suggestion. So, ayan, nandyan lahat yung mga dapat natin gamitin keyword na makatutulong. Ito tungkol sa Facebook business page setup tutorial for beginner, how to ad break on Facebook, how to optimize Facebook video tutorial, Facebook page, tutorial Facebook pixel, tutorial Facebook page. Ayan, magiging guide nyo po yan. Pwede nyo gamitin yan sa inyong mga keyword. Ano po? At dito naman sa kabila, ang i-request naman natin ay hashtag. Di ba nakakuha na tayo, nakapili na tayo ng hashtag na angkop para sa ating tutorial for Facebook. So dito naman tayo, sa hashtag tayo. I-click natin yung hashtag. At pag na-click natin yan, siyempre maghahanap na si... Ay, ayaw niya, wala tayong ibigay na ano, wala siyang hashtag. So, ang gagawin niyo pag wala itong hashtag tungkol sa tutorial for Facebook, siyempre, ang gagamitin niyo rin doon, hashtag tutorial. Yun ang ibig sabihin po nun. Hanap pa tayo ng ibang mga topic na pwede natin gawin. Ano bang maganda ang topic? Cooking. Ayan, cooking.
Cooking tips. Okay, cooking tips. Yan yung ating content, no? So dito, bibigay niya uli yung hashtag. Oh, keyword, sorry. Keyword. Ayan, meron siyang mga hashtag na dito. Ayan, pinakita niya, inuna niya yung hashtag kasi doon natin na-click dati kanina eh. So ayan oh, meron siya mga hashtag dito. Hashtag cooking tips, hashtag cooking tips. Yan, kung anong klaseng niluluto ninyo, dadagdagan nyo na lang yan. So ayan, no. Magiging guide nyo na po yan. Ibig sabihin, yung mga hashtag na yan ay ginagamit lagi ng mga viewers po natin. Kaya pag naglagay kayo nito at naghanap ang ating mga viewers tungkol sa cooking tips, posible na isa sa mga video natin o itong video na ginawa natin ay irerekomenda ni Facebook o ni YouTube para ipakita sa tao na naghahanap nito. Kaya dumadami yung ano natin. Tapos itong keyword,
Meron din tong keyword suggestion na malaki din po na itutulong nito para sa atin. Ayan o, yung cooking tips natin, keyword suggestion, ay merong cooking tips na 21,900 na yung ano nito oh, search volume, yung mga naghahanap. 50 cooking tips. Ayan, mamimili lang kayo dyan kung ano yung mga content o yung recipe na o menu na gagawin ninyo tungkol sa inyong cooking tips. Ano? So malaki ang maitutulong nitong guide na ito. Ito kasi mga nakasulat dito ng keyword, ito yung kalimitang hinahanap at mas inirerekomenda ni YouTube at ni Facebook. Kaya pwede nyo pong gamitin yan. Libre po yan, wala pong bayad yan. At sana meron po tayo natutunan dito sa ating munting tips tutorial na ito, no? So yan, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin niyo po ang aking notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload po natin. At syempre, kung kayo na po yung nasa Facebook page po natin, huwag niyo pong kalimutang mag-follow at i-like and share niyo na rin po ang ating video. Maraming salamat po. God bless.